Okay, so narito yung mga pangalan ng mga buwan sa Lugatul Arabiya. So, sa Arabic, meron tayong January, February, March, April, so on and so forth. So sa Arabic, meron din tayong ganun. So ang January sa Lugatul Arabiya ay Yanayir. Okay? At ang February naman sa Lugatul Arabiya ay Febrayir. At ang March naman sa Lugatul Arabiya ay Maris. At ang April naman sa Lugatul Arabiya ay Ibril. At ang May naman sa Lugatul Arabiya ay Mayo. At ang June sa Lugatul Arabiya ay Yunyo. At ang July naman sa Lugatul Arabiya ay Yulyo. Okay? Yulyo. At ang August sa Lugatul Arabiya ay Agustos. At ang September naman sa Lugatul Arabiya ay September. At ang October sa Lugatul Arabiya ay October. At ang November naman sa Lugatul Arabiya ay November. At ang December sa Lugatul Arabiya ay December.